Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ang mga kupunan na posibleng ma-upset sa Team U S A sa Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Kahit man nga mga katrops, nananatiling undefeated ng Team U S A sa kanilang mga nakaraang exhibition game ay hindi pere naman nga sila nakakasigurado kung madali nilang makukuha ang inaasam-asam na gintong medalya sa darating na Paris Olympics. Sa katunayan, mismong si Austin Rivers na nga ang nagsabi na kung talent lang naman nga daw po ang pag-uusapan, wala nga ni isa mang kupunan sa Olympics ang kayang pumantay sa kanila. Ngunit hindi rin naman nga ibig sabihin na wala ng team ang may kakayahang tumalo sa Team U S A, gayong ang pinakamalaking challenge nga sa kanilang mga laro ay ang natural na chemistry ng kanilang mga kalaban. Diyan nga sila posibleng matalo sa Olympics. May ilang mga analyst na rin naman nga ang nagsabi na meron ngayong mga kupunan na may kakayahang patumbahin ang Team U S A at sila nga ay ang kupunan ng Germany, Canada, France at maging ang South Sudan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Alam naman na nga po ninyo mga katrops, na kabilang nga ang Los Angeles Lakers sa mga kupunan na hindi pere naman nakakakuha ni isa mang bagong players ngayong off-season. At ito nga ay dahil sa pagkakaroon nila ng kasalukuyang fifteen man lineup na merong mga standard contract, samahan mo pa ng pagkakaroon nila ng pagkakaroon nila ng tatlong two-way players. Kaya ang nag-iisang paraan na lamang nga talaga upang makakuha sila ng bagong player sa free agency market ay sa pamamagitan ng isang trade. Ang kaso pang, masyado nga sila ditong natatagalan since karamihan nga sa kanilang mga manlalaro ay merong negative trade value na siyang rason bakit iilan lamang nga ang mga kupunan ang na nagkakainteres sa kanila. Pero ayon rin naman nga sa isang N B A insider, meron rin naman nga daw sanang isang paraan ngayon ang Lakers para makagawa ng isang di malakihang trade. At ito nga ay kung papayagan nila na may trade ang kanilang batang player na si Austin Reaves na siyang pinag-aagawan na ngayon ng iba't ibang mga kupunan kagaya na lamang ng Portland Trail Blazers, Utah Jazz at maging ang Atlanta Hawks. Kaya kung gusto man nga ng Lakers na makagawa ng malaking trade ay kailangan nga talaga nilang gawing sakripisyo ang isang Austin Reaves.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.